Nagkakain na si Papa. Kaya mag-testing kami maglaot.
Sa mga hindi pa nakasubscribe, huwag kalimutan mag-subscribe at pahit ang notification bell button para updated kayo sa lahat ng aking bagong upload ng mga video, mga lods. Yan, at hila ako si Papa. Tuwang-tuwa naman ako dahil makakalaot na naman.
Dito na kami sa laot, mga lods. Malabo-labo talaga. Malabo pa yung dagat at saka maano pa ang gulong ng alon. Papalabas pa lang kami dito sa Isla Marigit.
Ito nga pala ang aming huli ni Papa, dalawa. So 8 piraso yan mga lods, tag-apat yung huli namin. Yan ang aking unang nahuli. Halos mga small size lang mga lods yung nadali ko. Ito, small size din to mga lods yung pangalawa. Napaka goods na rin to kahit papano mga lods. Makabawi na tayo sa ating pinan sa ating unang laot. After ng lakas mga lods, talagang isang linggo tayong walang laot mga lods. Yan mga lods mga men, at mamamalayan tayo ng kugita. Ito nga pala ang ating unang nadaanan na kugita mga lods. Talagang sumilip-silip pa siya mga lods. Pagkatingin ko pa lang sa kanya ay talagang small size na yan at nadakma ko ng mga lods. Swabing swabe ang ating unang huli. Small size mga lods at nabiyayaan kaagad tayo. Napakaganda ng ating araw at pagbalik natin ng laot. So grabe talaga mga lods. Dito lang tayo sa mababaw dahil sa mga pinapamanaan natin at sa mga kantuhan mga lods ay hindi pa makita dahil napakalabo, parang mailo yung dagat ang kulay. Buti na lang dito mga lods, makatayo ka lang, halos taga-dibdib ko lang ay meron din tayo dito mga balayan ng kugita mga lods. Kaya yun, nakadali kagad tayo. Una nating huli. At ito, nasundan kaagad mga lods. Small size din ito. Nasa balayan din to mga lods mga men. Kaya ang ginawa ko kaagad ay tinusok ko na kaagad yan at tinanggal ko na yung mga batong nakaharang sa kanyang balayan para madali siyang lumabas mga lods. Yan, at papalabas na. Tinutusok ko lang pala mga lods. At dadakmain ko na mga lods yun. At umata pa nga. Ito nga pala ang ating pangalawang huling kugita mga lods. Small size. Goods na goods na at bawi na tayo sa ating biniling gasolina. Hahanapin na lang natin yung mga kasama nito. Pambiling bigas mga lods. Yan, kinagat ko na nga pala yan dito yung kugita mga lods at ipapakita ko sa inyo yung hitsura ng kugita pag nakagat ko na. Yan, at nakalahati yung kulay niya mga lods. Yan, patay na yung kugita na yan mga lods. Yan, at nakadana naman tayo ng kugita mga lods. Pangatlo natin kugita to kung mahuli natin. At napakalaki na nito mga lods, medium size na. Ayos na to. May malaki-laki na tayong mahuhuli na ngayong araw. At dadakmain na lang natin mga lods dahil wala siya sa balayan. Yun, ayos na ayos na at nahabol natin.
Magpapahuli talaga mga lods. Pangatlo nating huling kugita ito. Natsambahan na naman natin yung mga balaya natin na may laman. Sana'y madagdagan pa. Yan nga pala yung area na yan ay Isla Marikit kung tawagin dito sa amin. Dito lang nga pala kami. Napakababaw lang mga lods. Makatayo ka lang, may kugita na kaagad. Talagang napakaswerte natin mga lods dahil nakadaan na naman tayo ng balayan ng kugita. At pagtusok ko may laman na naman mga lods. Ang ginawa ko dyan ay binakbakan ko siya tusok mga lods. At napakakunat naman lumabas. Pag-ahon ko mga lods ay talagang sinasadya ng kugita. Sumilip mga lods. Kusang lumabas na siya. Ang gagawin na lang natin ay sisisirin natin at tataymingan natin yung pagdakma natin sa kanya. Hinihintay ko lang na lumabas siya konti mga lods para madakma ko yung kanyang ulo. At yan mga lods, dadakmain ko na. Yun, hawakan ko na siya mga lods. Yan, small size din mga lods ang ating pang-apat na huli. Ayos na ayos na, natsambahan na naman natin yung area natin na may laman at may mga kugitang saka mga lods. Bawing-bawi na ang ating paglaot ngayon mga lods. Shoutout nga pala sa lahat ng solid supporter ko dyan at sa lahat ng solid subscriber ko sa patuloy ng pagnood nyo ng aking panghuhuli ng mga pugita at aking pamamana mga lods. So abangan nyo na lang yung mga gagawin ko pang adventure at pag-spearfishing mga lods.
Yon mga lods, dito na kami sa bahay ni Papa. Yan ang huli namin, no, mga small size. So ilang piraso din yan, ayos na ayos na rin yan kahit papaano may nahuli, hindi na zero. So after ng bagyo, nakasisid tayo ulit at nakapangugita yan, no, mga lods. Yun, sa mga hindi pa pala nakasubscribe, huwag kalimutan mag-subscribe at pahit ng notification bell button para updated kayo sa lahat ng aking bagong i-upload ng mga video mga lods. Stay chill, God bless all.